Sugatan ng ilang sakay ng dalawang sasakyan sa Quezon City matapos magsalpukan sa isang intersection. Ang insidente nakuha pa sa CCTV. Nagbabalik si Bel Custodio.
Kuha sa CCTV camera alas 10 kagabi sa isang intersection sa Barangay Loyola Heights, Quezon City, kitang patawid ang kotse mula sa Esteban Abada Street nang matumbok siya ng humaharurot na kotseng ito galing sa Rosa Alvero Street. Bumaliktad ang kotse at tumihaya sa kalsada. Agad sumaklolo ang mga tao sa paligid. Rumesponde rin ang barangay na mailabas ang mga sakay. Dalawang 18 taong gulang na magkaibigan ng lalaking sakay ng bumaliktad na kotse, habang dalawang babae naman ang sakay ng nabunggong sasakyan. Iniinda ng isa ang sumakit na binti kaya isinugod sa ospital.
Wala namang injured. Tapos nakakatayo, nakagalaw ng maayos. Yung isa naman, yung isang kotse naman na nakahinto, nandun din yung babaeng driver na traumatic. So chinek namin, upper extremities niya okay naman, yung lower extremities niya medyo masakit. Hirapan siya igalaw. Di siya wounded, ang pinaka chief complaint niya lang is yung masakit yung ano niya, yung both na binti.
Gasgas ang harapan, basag ang salamin at halos mayupi ang pintuan ng bumaligtad na sasakyan. Halos mayupi naman ang harapang bahagi ng nabunggong sasakyan. Na-turn over na ang parehong sasakyan sa Police Traffic Sector 3 sa QC habang iniimbestigahan pa ang insidente. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.